Bagamat mayroong flood control, binaha pa rin ang bahay ni Naela sa Barangay North Sanitary Camp sa Baguio City noong kasagsagan ng habagat noong Hulyo. Ito'y matapos sumapaw ang creek sa tabi lamang ng kanilang bahay.
First time lang po nung last last week, yung bagyong Dante. Yun, yun na po yung last. Ito na po yung nasira yung ano nila kagawad. Yun na po yung pinaka-last na sobrang lakas, as in, tumaas siya. Sabi ko nga, first time ko lang po nakitang tumaas eh. Sobrang taas. Eh, almost one week pa yatang sunod-sunod yung ulan.
Malaking tulong daw sana ang itinayong flood control project sa nasabing creek pero hindi naman daw umabot sa kanilang tapat. Wala pang ulan pero ganito na ang ragasa ng tubig sa ilog na ito sa Barangay North Sanitary Camp. Paano na lamang kung uulan? Ayon nga sa ilang mga residente ay malaking tulong naman ang flood control na ginawa dito sa lugar. Ang kaso nga lang, nagsimula doon sa taas ay mayroong flood control pero dito sa gitna, pinutol at saka itinuloy na naman doon sa may baba. Ang katanungan dito ay bakit pinutol sa gitna kung mayroon namang mga kabahayan na kailangang protektahan din ng flood control sa lugar. Ayon sa barangay, taong two thousand eighteen nang simula ng nasabing proyekto at natapos ito taong two thousand nineteen. Pero ipinagtataka ng ilang residente bakit hindi pa isinama sa proyekto ang bahaging ito ng creek. Inireklamo din ito noon ni Nanay Brenda matapos sakupin ng nasabing proyekto ang ninety square meters nitong lupain.
Inilihis nila kasi meron talaga doon sa approved plan ng title, meron doon yung uh, naka-indicate talaga na uh, creek. Inilihis nila, dinala dito sa may title. E ngayon, yung nilihisan nila na lupa <laughs> na dinadaanan, dadaanan sana ng tubig is binakfilan ng mga tao. Ngayon, pinatayuan na ng malalaking bahay.
Handa naman daw niyang i-donate ang lupaing nasakop ng flood control project sa pamahalaan basta't malagyan ng dike ang inirereklamong parte ng creek.
Effective naman. For twenty eighteen na ginawa nila yan, effective naman yun. Yun lang yung part ng flood control na hindi nila itinuloy. May ginawa nila dito sa kabila, uh, mga ten meters yon doon sa kabila, ah, mga let's say one hundred meters yon, di nila itinuloy yung iba. Hanggang naputol, hanggang tinuloy nila papunta doon sa may bridge. Kasi parang circumferential road ito.
Idinulog na rin daw nila ang problemang ito sa barangay. Ang problema, hinahanap pa nila ang detalye ng nasabing proyekto dahil napalitan na ang liderato ng barangay taong two thousand twenty-three.
It's dangerous naman pag may typhoon, uh, mala- malaki yung agos ng tubig. Delikado sa mga residente na nakatira doon sa ano sa gilid ng ilog. Uh, sa ngayon, yung barangay captain naman, pina-follow up yung portion na yon Uh, nag-measure naman yung C E O.
Nagpasa na ng resolusyon ng barangay na humihiling sa D P W H na gawan ng dike ang nasabing parte ng creek. Tugon naman ng D P W H sa kanila, wala raw pondo para rito. Nagsagawa na ng inspeksyon kamakailan ng City Engineering Office ng Baguio City pero wala pa raw kasiguraduhan kung kailan ito gagawin at matatapos. Vanessa Bugtong, R N G News.